Okay, ah, nandito na tayo ngayon sa Saint Dominic sa information. So gaya ng sinasabi ko na magtatanong tayo ng mga ah, yung neurologist nila at saka yung, saka yung mga psychiatrist nila kung magkano yung consultation at kung anong araw para makapagpa-renew na yung ating P W D kung kaya ng budget nila na dito magpatingin. But uh, titingin pa rin tayo ng ibang ospital na kung saan may mga specialist na pwedeng tumingin sa mga P W Ds, lalo na sa Molino two. So, kay Ate Gina, at Tita, at Tita Gemma, Tita Ethel, uh, kay Pres Simon, uh, nandito po ako, gaya ng sinabi ko, nandito po ako mismo sa Saint Dominic. No, after visiting yung members natin at makipag-transact tayo sa Others two A uh, Homeowners Association. So, short vlog po muna at baka mahuli tayo. So, yun lang po.